Hi Kai, kamusta?
Hello to you.
Being a part ng Your Face Sounds Familiar.
Siyempre, masaya. Masaya ako kasi miminsan lang talaga mabigyan ng isang tao ng mga ganitong pagkakataon. And maraming salamat. Ako talaga nung nag-audition ako, hindi ko na ina-expect eh. Siyempre, yung basta bahala na, ganun.
Na mapapasama?
Kasi grabe, napaka-tough ng competition, yung audition pa lang, ang dami namin.
Ang dami nyo eh, no?
Tapos magka-cut down into 8, oh my God, sabi ko, whew! At least alam ko na audition na binigay ko yung all ko.
Pero ano yung feeling mo that time nung tinawagan ka na you're part of the eight contenders?
Ay, natuwa ako sobra. Natuwa ako. Alam mo, totoo yun. Yung unang-una ko talaga inisip, naku, ang dami kong racket sa December. O, yun talaga yung una kong, kasi,
<laughs> Kasi syempre pag pumasok ka rito, parang magkakaroon ka ng career, bonggang career.
oo, kasi ang tagal kong walang teleserye because I did rock. Tapos ang tagal kong walang regular show. Tapos eto pa, Your Face pa na, ang galing nung season 1, ang taas ng rating, tinangkilik talaga ng mga Pilipino, 'di ba? Napasaya nila yung mga Pilipino. So ako sobrang tuwa ako. Pero alam ko pag ganito, oy, eto yun eh. <laughs> Marami akong racket.
Oo.
<laughs> Tsaka masaya ako kasi yun. Yung mga kasama ko dito, natuwa ako kasi hindi ko ine-expect din na magiging ganito kami ka-bonded agad.
Pero paano yung rock mo? Hindi, excuse ka muna doon.
Yung rock ko tapos na.
Ah, tapos na.
Tapos na nung nag-start kami dito, na-finish ko na yung rock. Tapos yung extension show, yung alternate na lang yung gumawa. So hindi pa nag-start, parang alam na nila na magiging busy na ako. Which is supportive naman silang lahat. Susuportahan talaga nila ako. Tsaka masaya sila para sa akin kasi ayan na, natuwa ako kasi gustong-gusto ko kasi kumanta. Ito, dito makakakanta ako, di ba?
Mm. Yes.
At saka may chance pa ako gayahin kung sino mang icon na ibigay sa akin, di ba?
Speaking of gayahin, sino yung gusto mong gayahin?
Ako gusto ko talagang gayahin si Ate Reg. Ate, sobrang love ko si Ate.
Oh.
Tsaka si Lea. Kasi sila yung mga dumikit talaga sa tenga ko eh.
Because of the voice or because of the itsura?
Oo. Gusto ko talagang gayahin kasi si Miss Lea kasi nakatrabaho ko. Si Miss Regine naman, sobrang idol ko siya. So, nung kumakanta ako nung bata-bata ako, yung tunog ko, sabi nila, katunog ko daw.
Regine. Mm.
So, ayun, gusto ko siyang gayahin. Parang, sobra kasing ano, di ba? Wala pa kasing gumagawa nung sa season 1.
Mm.
Gusto kong bigyan ng hustisya at saka gusto kong tribute yun sa kanilang dalawa.
Eh dito sa mga kasama mo ngayon dito, kung may chance kasi sino yung gusto mong gayahin?
Gusto kong gayahin si KZ. Grabe si Casey.
<laughs>
Alam ng tao na sobrang galing niya, pero hindi pa nila alam kung gaano siya kalalim as an artist. Siya yung talagang sobrang alam mo yon, malalim. Malalim siya na artist.
May pressure ba on your part o yun sa lahat sa inyo na very successful yung first? Sa palagay mo parang tatangkilikin din ba parang ganun?
Oh, actually, meron din kasi nag-e-expect yung tao, pero I think na that would be the reason why manunood sila ng Your Face.
Kasi mas aabangan eh.
Oo, kasi natapos na yung season 1 na, ang galing nung binigay, ang huhusay din ng mga kasama, ang dami din nangyari. Pero kasi season 2, parang tingnan nga natin kung, yun din yun mismo eh, yun yung reason na tingnan nga natin kung kaya nilang higitan to. Na-pressure din sa amin, basta ang usapan namin dito, Yung nag-team building kami, usapan namin dito, pasasayahin natin yung tao.
Mm.
Pasasayahin natin.
Hindi nyo pararamdam na competition.
O, patataasin natin yung rating. Huwag nating ipahiya yung season 1 na ang taas ng rating.
Mm.
Kasi pagka tumutok yung tao dito at nag-mark yung masaya lang kami. Kasi ang sinel ko kasi sa kanila, oo.
Kumbaga, mararamdaman nila yan eh.
Kasi ramdam ng tao pag masaya kayo eh, as a team. We will work as a team.
Actually, yung isang sekreto yung una eh, di ba? Kung bakit din sila naging...
Yes. Tsaka galing galing ako sa Rock, which is really, became a family to me. Dahil lahat ng tao nagsasabi na, ramdam namin yung pagmamahal sa isa't isa, kaya nag-work. One of the reason why Rock worked and naging phenomenal siya is because people feel na isa kaming barangay na wala, totoo.
Mm. Mm. Mm.
Sinabi ko sa kanila, sana ganito din tayo dito, na talagang totoo nag-work yun. Walang ano, walang keme, walang arte, masaya.